Mga kadeliver, ito po ang reservoir ng tubig. Kung kayo po yung maglalagay ng tubig sa radiator, dito po nyo ilalagay. Kung hindi nyo po kayang iangat tong ulo ng truck. Ito, pag hindi nyo kayang iangat tong ulo ng truck, dito lang kayo malagay ng tubig. Tatanggal nyo itong takip at dito nyo lang isasalin. Diretso na po yan sa radiator ng truck para hindi na kayo mahirapan pagtaas ng ulo ng truck. Napakadali lang po niyan. Reservoir ng truck o reservoir ng radiator. Dito po inilalagay ang tubig. Diretso na po yan sa radiator at may hose naman po yan. Ito po ang hose niya, itong maliit. Para iwas overheat ang makina ng truck. Para laging maganda ang takbo niya.